No, no, no. George, ano ka, basurero na? Four. Go, George. Oh, ayaw mo na. <laughs> George. Truck. <laughs> Ikaw na ang tinutulak niya, ate. Hindi na siya yung tinutulak, oh. Trash truck. <laughs> Trash truck. Go.
Trash truck.
<laughs> Honk, honk.
Dito, dito, dito.
Honk, honk. Oh.
Dito tayo sa basura.
<laughs> Oh, go, go. Go. Go.
Bitawan mo ako dun.
Ano ba yung ano, driver mo? Ano, malikot.
Hindi ako yung malikot, sa'yo
Kaya nga malikot siya. Oh.
Stop. Hello.
<laughs> Oo, ang daldal. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na. Oh, ayan na. Sige. Oh, kanta na, kanta na, kanta. Kanta na. Dali. If you're happy and you know, clap your hands. Clap your hands. If you're happy and you know, stamp your feet. Stamp your feet. If you're happy and you know, shout, "Hooray! Hooray! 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 Hooray!" Say hooray! If you're happy and you know, stamp your feet. Stamp your feet. Stamp your feet. <laughs> If you're happy and you know, clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Yes.
Yeah.
Say hooray. Hooray. Say hooray. Hooray. Who? What is the sound of goat? George, what is the sound of tiger? Ne, tamad na siyang magsalita. Ayaw mo na? Ayaw mo na? Ayaw mo na? Bye. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Ayan, pakita mo dun yung mukha mo. Bye-bye. Ayan. Ayan, naka-ready na kami. Pauwi ng ano, probinsya. Malikot si George. Ayan, no. Ayan. Ayan lang ang dala namin. Ay, apat na bag. Wala pa yung ano namin, yung sasakyan. Kasi, ano, kagagrab lang. Mga 10 minutes pa. Kaya, eto, ayan.
Wala kaming driver kaya hindi pwedeng bumiyahe na may kotse, magbabas lang kami para masaya. Para masaya. Ang bilis ng biyahe namin papuntang terminal. Walang ka-traffic-traffic. Oh,
Diba?
ang hina ng kanilang ilaw. Walang ka-traffic-traffic oh. Ayan oh. Ang bilis lang ng biyahe. Ayan si George oh, makulit. Di kita yung mukha ni George. Ayan. Bukas pa ang Jollibee. Ay, ano yun? Oh. Ano lang. Bye-bye na, George. Bye-bye. Ang bilis namin. Paalis na kami. Walang masyadong laman pa. Ayan, no, ang daming bakante. Bakante. On the board. Alis na kami. The name of the Father, and the Son, the Holy Spirit. Amen. George. Alis, bye-bye na, George. Bye-bye. Alis na kami. Kunti lang yung pasahero. 1:10 pa lang ng madaling araw. Malamig, kaya kailangan magbalabal ako. May balabal ako. Hindi na kailangan mag-jacket-jacket kasi sobrang init na, magbalabal na lang. Pwede na. Bye-bye.
Neanderthals had a bad rap. I mean, people talk about them like they've been gone, you know, turns out.
Para hindi ano. Wow, ang saya-saya. <laughs> Nagbababol sila. Ayan no, si George oh, tuwan-tuwa oh. Ayun, si Matoy, si Thea, si Sayon, si George. Taga-pop si ano, George ng bubbles nila. Ayan. <laughs> Ayan. George!
Gringo. Ano gringo?
Jojo George!
Ganun ko na.
George!
Ah, lang.
Hello, say hi! Hi! Hi!
Happy yan.
Happy yan talaga. Oh, ganyan siya. Gusto niya yung ganyan. <laughs>
Student pa lang. Ngayon January pa lang ako kukuha. Oh, motor lang po yung ano ko eh. Tsaka gusto mong matuto.
Dito yan. Ganito ang buhay sa ano, sa probinsya. Simple.
Hindi, pagka meron kang mahirap mag-ano, tuto ka kasi
Ayan. Ay, George! George, come here. Ayan, dito lang. Ganyan lang. Ang luwag dito sa kanila.
mas
Ano, maganda. Tapos may mga puno-puno.
doon naman, ano, tawag nito, kita mo ko from the
Mga bahay dito, magkakatabi, magkakapatid. Ayan, ganyan. Masaya kasi ano, dito sa probinsya, simpleng buhay. Tapos ito, mayroon din silang lutuan na kahoy. Ayan, ganyan. Dito yan, no. Ayan siya. Ayan, ganyan. Ganito lang. Ito talaga nakakaamis, oh. Ang daming bunga talaga, oh. Ang daming bunga ng mangga. Ayan, oh. Ang dami talaga. Dito lang yan. Maganda kasi ano na nauusukan siya kaya mabait, madami siya mamunga. Kasi dyan no, nagluluto sila. Hello guys, ayan, umuwi kami ng probinsya ng 2 araw lang. Tapos ito, nag-i-enjoy yung alaga namin na si George, pati yung mga ibang bata. Ayan, natutuwa siya sa kambing. Tapos ano, namumulot po siya ng mga stick-stick kasi ang dami niyang nakikita. Mahilig yan sa mga ano, espada yung batang yan. Kaya ano, namumulot siya. Kaya lang, siyempre hindi natin alam yung ano, may mga tae. Kaya si mami niya ay ano, naluloka siya sa <laughs> ano ginagawa ng anak niya dahil gusto niya talagang mamulot. Ayan, punas-punasan na niya. Ayan no, ang dami kasing mga ano na kahoy-kahoy dyan sa paligid.
Ano, nag-i-enjoy din talaga ako dito, guys, kasi ano, laking probinsya ako, kaya ano, okay lang sa akin kahit may mga tae-tae ng kambing dyan, aso, okay lang sa akin, hindi ko yan pinapansin. Kasi sanay tayo, hindi tayo maarte ng katulad ng mga iba dyan na galing dito sa Maynila. Pero ako, nako, enjoy na enjoy talaga ako, guys, pagdating dito sa probinsya. Tapos ayan, ano, okay naman kasi ayan, oh, may mga bagong panganak na kambing. Dami nga nilang alaga dito. Kaya ano, natutuwa talaga ako. Naiisip ko yung kabataan ko. Maganda talaga dito pag ano, nagbakasyon ka paminsan-minsan. At saka masarap talaga yung hangin, makapag-relax ka. Tapos kasi ano, may atinan kaming kasal, guys. Tapos mamayang gabi maglilitsyon po sila ng baboy. Kaya ayan, kinuhaan ko lang ng konti kasi grabe naman, ano, gabi pa lang, ano, oras ng tulog, kasarapan ng tulog. Ano, nagkatay na sila, guys. Kaya hindi ko nakuhaan papaano nila ano, katayin dahil tulog na tulog ako dahil sa sobrang puyat din nung nagbiyahe kami ng gabi. Tapos ayan, ang daming mangga, guys, no, bunga, yung mga sibol, ang dami talaga, nakaka-amaze talaga, guys. Gustong gusto ko talaga yung mga ganitong bagay na nakukuhaan ko ng video, tuwang-tuwa talaga ako. Kaya ayan, kinuhaan ko siya dahil ano, babalik ako talaga dito sa probinsya pa ng ano, mangga. Ayan na yung ano, lechon, di ko nakuhaan talaga, guys, kung papaano nila katayin yung baboy. Ayan, ano, nagising ako tapos ayan, ano, niluluto na nila.